Yes, good morning, good morning again. At uh, ito na naman si Kuya Goods nagbabalik, no? Magre-reaction na naman tayo. Talagang patindihan. Ikaw, Kapitan, magbago-bago ka na. No? Isipin mo, yung kababayan mo, yung kabarangay mo, eh nagtitiis na lang sa kagaguhan mo kasi wala kang ginagawa dyan sa lugar mo. Tignan mo, pati itong mga taga-L G U ang nagtatrabaho dyan sa barangay mo. Umayos ka nga, Kapitan. Hihintay ka lang na dumating ang pondo. Yan ang katotohanan. Yan, panoorin natin to ha. Ito, barangay mo to eh. Barangay mo to. Tandaan mo yan. Barangay mo yan. Grabe oh.
And so hindi kakayanin yung truck natin pumasok dito kasi masyado na mababa yung mga wire. Ayan, bali, pinadiretso na sa Recto, iikot na lang palabas dun sa Asuncion.
So, wala na yung ano, wala na yung mga tao dyan. Hindi nyo nakasama yung mga operation. Nasa Recto na. Oh. Yan, dapat dyan, yan gaya na sinasabi natin. Merong umiikot at pag may paglabag, tikitan. Ganun lang kasimple. Kung gusto nyo talagang implementa yung ordinansa, diba? Ano bang inaano diyan? Kalinisan, diba? At clearing. Ah, gusto nyo maging malinis, no? At para hindi makontaminate yung mga pagkain diyan, diba, ng mga bakterya. Ganun lang kasimple yan eh. Pero sabi natin, kung gusto nyo ng magandang sistema, magpapunta kayo diyan, yung tao iikot, oh? At siya yung ngayon titingin, yung mga madudumi, yung mga magugulo na mga lame-lamesa, mga sumobra sa linya, di ba? May linya kayo dyan. Gawin nyo, paikutin nyo yung tao na yon, yung mga tao na yon, at uh, pag meron nakitang lumalabag, yan, tikitan. Ganun lang kasimple. Tuloy tayo.
Oh, karne yun ah.
Dalawa-dalawa, oh. Sino ba yan?
Ayun, dumi oh.
Grabe, dumi, oh.
Kung ayaw magwalis, kami lang magwawalis.
Ay, grabe, oh. Yan ang sinasabi natin, no? Ticket kagad! Ticket kagad!
Si Boy Helmet pala yung isa. Ayun, si Boy Helmet. Shoutout kay Boy Helmet.
Oy, ano, boy pa? Oo, ah, oo, ayusin nyo ha. <clears throat> Oo, di ba?
Ayan yung kahapon eh. Andyan pa rin. Di ba kahapon na clearing na? Tinignan mo lang. Ano na nangyari? Ayan ang clearing dyan. Baka naman kasi may sikwenta. Huwag ganun. Clearing nyo na. O, ikaw pa nga nagsabi. Eh, o, ibalik natin ha. Ibalik natin. Ibalik natin. Ayun o, ayun yung kanto.
Oy, ano, boy pa? Oo, ah, oo, ayusin nyo ha. <clears throat>
Oh, mas maganda <laughs> to kaysa kahapon. Eh, kala ko ba clearing? Hindi pala clearing. Ano ba yun? Sige, tuloy natin.
Ba? Sabi sa'yo eh. Huwag nyo na ibalik dito sa kalsada ha. Kasi mamaya mag-clear ulit. Mayayari na kayo niyan.
Yan, medyo mas maganda siya kumpara kahapon. Kasi kahapon talagang ang dugyot dyan. Sobrang dugyot. May mga putik-putik. May mga putik, basura. Ngayon, hindi natin alam kung nilinis lang isang araw, dalawang araw. Tapos, gano'n naman. Araw-arawin para maganda. Ganun lang kasimple. Araw-arawin para maganda, di ba?
Dito ay maluwag naman kasi yung pinausog sila kahapon ni Kernel, hindi na nila binalik dito banda sa ano, labas.
Hmm. Very good yan. Very good yan.
Ayan.
O, yun, oh. Kita mo, kita mo, kita mo, kita mo yun, no? Sumobra, ngayon may clearing na naman, ipapasok. Di ba? Napakagaling talaga. Ibang klase talaga itong mga to. Bantay sa lakay din eh. Pag merong clearing, tago. Pag walang clearing, balik. O mamaya, pag alis na naman ng clearing, balik. O babalik na naman yung clearing bukas, tago. O tago, balik, tago, balik, tago. Ganun lang. <laughs> Okay.
Walang helmet, no? Malinis, ah.
And so palabas na tayo ng Asuncion. Maluwag naman na rito. Palididiretso kasi tayo dito sa Asuncion.
Kung ganyan lang araw-araw makikita mo, kung ganyan lang araw-araw makikita mo, malinis, walang basura, eh di maganda. Kaso nga lang, meron kaagad tayo nakita yun, no, yung trapal. O, di ba? Sobra yung trapal. Ngayon, hindi na makakadaan yung mga sasakyan dyan. Di ba? Wala nang dadaan na mga four-wheel dyan. Hindi na magkakasya. Kasi nag-extend na yung mga trapal. Extendable ba yan? O. Buti sana kung dadaan itong mga sasakyan na ito, eh, o, kumikilos sila para ibaba muna, no? Papadaanin sa kanila ikakabit. Pwede ba yun? Ha? Parang ang alam natin, hindi pwede yung mga ganun, eh, no? Dapat tanggal, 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 ganun. Tanggalin. Maluwag na dyan, no? Maluwag na, no? Si, si ano, si Kapitan, no? Show na naman. Dapat sila, araw-araw, sila nag-araw-araw dito, eh. Sila ang umiikot dito kasi pag naniningil sila dyan, yun lang. <laughs> Pag naniningil sila dyan ng sampu, sampu, twenty, twenty, eh magaling sila. Ah, pero pag halimbawa i-clearing, ipapasa nila sa, sa L G U, sa local government. No? Ganun lang. Kaya si utusan ni Kapitan si Kagawad. O, Kagawad, puntahan mo muna yun. Napapahiya na tayo dito. O, ganun lang. Ganun, ganun lang. O, ikot ka ngayon, Kagawad. Ikot! O, diretso, tuloy. Yun! Nadali mo. Nadali mo, Boss Egay. O, yung ano din, yung trapal din, dalihin mo.
Nalatag ang kanilang mga luna.
Yun, the best, nakita talaga, di ba? Ang tanong dito, bakit hindi kinakating? Katingin mo para mas maganda. Bakal?
Bakal, tubo. Araw-araw, bakal, tubo. Ano ba yun? Kung araw-araw cutting, perwisyo niya sa kanila. Diba? Hindi na yan lalatag. Baka may nangyayaring hindi maganda dyan, Boss Egay, ha? Ah, wag sana ganon. Clearing yan. Clearing. Okay, bira.
Kaya pumasok na rito sa Assumption na. Lahat-lahat yun ng mga patungan, lahat na nakalawit sa kalsada man.
Wala, wala ring mangyayari kasi oh, gagawa lang ako ng panibagong uh, uh, panibagong stand ng ano, ng trapal, 'di ba? Pero kung kinating nila 'yan, kagaya nung uh, ginagawa ni Sir Richard, eh talagang uh, mapipilitan silang hindi na maglagay ng ganyan. Kasi wala na eh, araw-arawin na sila, cutting ng cutting, cutting ng cutting, hanggang sa mabuwisit na sila. Di ba? Hindi na sila mag, ano, maglalagay ng trapal.
O, ayan, yung mga mahaba yan, kunin mo yan.
Yun oh. Nadali na naman. Ah, dali na naman ng bakal.
Eh, haba oh. Oh.
Ah, bigyan mo sa kanya para partner.
Wala pa sa kalahati si Boss Egay.
Isa. Ayan, bigyan mo sa kanya para partner. O, ayan.
O, saan yan? Ano yan? Anong gagawin mo dyan? Ha? Para saan? Huwag mong papatubos, ha? Huwag mong papatubos yan. Kumpiskahin mo.
Ito isa para may kapartner yun. O, sige na, para wala kang dinudukot.
Bitawan mo na, bitawan mo na.
Bigyan mo na.
Yan ang magandang ginawa mo, Chip. Ayos yan. Ang galing mo talaga. Saludo ko sa'yo, Chip. Saludo ko sa'yo, Chip. Ha? Proud tayo kay Chip. Ha?
O, ayan. O, di partner na. Thank you, ilapit mo.
Ay!
Oh, yung saging, ano? <laughs> Anong gagawin dyan? Sumobra. Ipasok, ipasok. Dahil kukunin yan. Pag nakuha yan, hindi na yan mababalik sa inyo kasi matitigas ang ulo nyo. Paulit-ulit na lang kayo.
Ang init natin, ayan, oh. Ito na yung paninda niya, ho. Mag-donate tayo sa D S W D, okay lang sa inyo?
Very good, very good.
Okay lang, mag-donate tayo sa D S W D, ha?
Ah. Oh, mag-donate ka.
Sige na, mag-donate tayo sa D S W D.
O, kunin mo na.
Yan.
Sige, bigyan mo na.
Sige na, sa D S W D yan.
Yan ang uh, gustong-gusto ko. Yan ang gusto ko uh, ginawa mo, boss. Ha? Ang galing-galing mo talaga. Ang galing ni boss. Sige. At mag-donate na sa D S W D para madala yan.
Mamaya. Bigyan niyo sila ng sulat galing sa D S W D, sila nag-donate sila.
Oh, ubusin, ubusin.
Kaya kung titignan natin, ito yung guhit kulay green.
Hmm.
Ayan o. Kulay green guhit.
Yun oh, yun may guhit pala oh.
Kaso lumagpas
Oh, kita mo, sabi tuloy ni nanay, huwag niyo sakupin ng guhit. Binigyan na kayo ng guhit. Dapat nga yan wala yung guhit na yan eh. Di ba? Dapat yan hindi, hindi na kayo binibigyan ng ganyan. Binigyan pa kayo. Ibig sabihin, mahal pa kayo ng, uh, ng uh, barangay nyo kung sino man na uh, naguhit niya, no? Taga L G U man naguhit niyan. Binigyan pa kayo dahil uh, gusto pa kayo makapagtinda. Pero inaabuso nyo. Ha? Dapat hindi ganun. Huwag abusado. Hindi dapat nagiging abusado. Binigyan na kayo eh.
sila.
Bago lang pare, wala nyo na.
Kaya na-confiscate yung ano nila, mga prutas nila.
Ah, lugi ka na ngayon, tatay. Ilang beses na eh, na araw-araw na kayo dyan. Wala pa rin kayong kadala-dala, tatay. Gusto niyo bang malugi? Meron na kayong peso sa loob, eh, nilalabas niyo pa. Ano ba yan, tatay?
Ito may kariton pa.
Oh, ito pa, meron pa ano dito, melon. Oh, yung kariton.
Kaya bale, ito na yung truck natin, papasok na rito. Medyo malaki lang talaga siya.
Yun.
O hindi, sadyang malaki lang yung truck.
Ayos, ayos yan. Ayos yan, ayos yan, ayos yan. Maganda yan, Cedric. Good yan, goods.
Kaya medyo hirap pumasok dahil nga napakarami rin dumaraan dito sa kahabaan ng Asuncion. Ayan. Ito kasing Recto na yan, papunta dito sa Asuncion. Access yan dito para makapamalengke yung mga mamimili na galing sa ibang probinsya, galing sa Karatig Dunsod, mga nagbababa ng ano, prutas, dito yun bumabagsak. Kaya kung mapapansin nyo, napakaraming prutas dito. Ayan, yung mga melon, mangga, pakwan, ayan, tas may mga saging, yan. Ito yun, dito yun, sa kahabaan ng Asuncion. Kaya access to, kaya marami talagang dumaraan dito.
Ayos, ayos.
At kadalasan talaga traffic. Ayan.
Antay tayo rito. Bale ito, yung mga na-confiscate, i, sa tingin ko dadalhin to sa M D S W.
Yan, oh.
Ayan.
Maganda yan.
Dodonate to doon. Sa R A C. Sa R A C dadalhin yan. Kagaya ng mga ibang ano, uh, na-confiscate noon-noon pa, diretso yan sa R A C. Diyan sa ano, tabi ng Comelec.
Eh di mas maganda pala, araw-arawin niya mga piska para may nakikinabang din, no? Doon sa D S W D. Tama. Para naman itong mga matitigas ang ulo na vendor, eh may pakinabang din sila, no? At dahil sa tulong nyo, sa pag-clearing nyo, di ba? Naaabutan nyo yung D S W D. Ah, the best, the best yan. Ah, hindi nasasayang yung uh, trabaho nyo. Kaya ang uh, magandang ginagawa nyo. Oh, di kunin nyo na lahat ng mga sumu-, sumusuway dyan, lahat ng mga nakalatag sa lawat. Pag may nakita kayo mga prutas, gulay na uh, sumobra sa guhit, kunin nyo na para meron tayong, uh, meron kayong uh, i-donate doon sa D S W D. Very good yan.
Ayan, ayan.
So, ayan yung truck, oh. Ganda ng truck ng Manila, oh.
Kaya tagal namin dun, apat na araw kami dun. Siyempre, libre ako.
So, yun ang mga na ano, oh. Dadalhin na yan sa D S W D. Kaso puro basura yung ano eh, nadampot eh. May konting uh, melon, may konting uh, saging. Kaso, the rest, basura. Sabagay, kung magagatong naman sila ron, pwede rin yan. Kaso, bawal ata yung maggatong doon sa D S W D. So, tatapon na yan sa dumping. So, tuloy tayo.
Dami na ito.
Picture pa ako.
Shout out yun, shout out.
Ah, ito na yung kariton, isasakay na.
Yan, si Kapitan ba yan? Oh, si Kapitan ba yan? Naku, Kapitan, kung ikaw man si Kapitan, sayang ang pondo. Dapat ikot-ikot din pag may time, no? Hindi yung nakalahad lang, ano? Hihingi ng uh, business permit, magpa, mag-ano ng mga, magre-renew ng mga business permit. O, di ba? Mga barangay permit. Ano ba naman? So, ayan, hanggang, uh, hanggang dito na lang muna ang ating reaction, no? At uh, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Kuya Good, syempre subscribe mo lang. At uh, kung gusto makapanood ng mga ganitong mga reaction, dito ka lang. Ha? At kung umabot ka rito sa video natin na to, huwag mo kalimutan subscribe, hit the notification bell, at syempre i-share ang video natin. Ayan, magandang umaga at uh, mabuhay kayong lahat. Alright!